Kaakibat na ng pangalang Villasis ang meriendang Miki at isa sa mga dinadayong Mikihan dito sa bayan ay matatagpuan dito sa Barangay Pulay. Naipakilala ang Miki sa bayan noong taong nineteen seventy-five sa palengke bago pa man ito nailipat sa kinaroroonan nito ngayon. Si Nanay Cosme din nga ang nagpakilala nito at tinuruan na lamang ang kanyang mga anak. Isa na rito si Kuya Domingo na siyang gumagawa ng kanilang noodles. Mm. Sobrang lasang-lasa mo yung noodles at sobrang linamnam ng sabaw. Sa halagang sampung piso, meron ka ng regular na Miki. twenty-five pesos naman kung may itlog. Unli sabaw na rin ito. At para mas kumpleto ang experience sa pagkain ng Miki, kumuha na rin ng puto sa halagang ten pesos. Perfect na perfect talagang combination ang puto at Miki. Ang sarap ng puto.
Ti recipe na naggapu met lang jay Ilocos nga <laughs> nangalaan mi ta dakami ket kua kami met ti Ilocos. Na ken maysa nalaka ammo da met siguro ta naramanan da ket naimas. <laughs>
Bukas ang kanilang Mikihan mula alas otso ng umaga hanggang alas singko y medya ng hapon.
Pagkatapos nating matikman ang napakasarap na miki, isa pang sikat na pangmeryenda at pampasalubong mula dito sa bayan ng ating matitikman.